Number ten. Alagang matatag na bantay. Ang Cane Corso ay isang lahi ng aso na nagmula sa Italia, kilala sa pagiging matipuno, malaki, at likas na tagapagtanggol. Isa itong lahing may ugat sa mga sinaunang aso ng Imperyong Romano na ginagamit sa pangangaso at pagbabantay ng mga ari-arian. Dahil sa likas nitong lakas at kakayahan sa pagtatanggol, maraming bansa ang nagtakda ng mahigpit na mga patakaran sa pag-aalaga nito. Sa mga bansang tulad ng United Kingdom at Canada, may mga alituntuning kinakailangang sundin upang makapanatili ng Cane Corso, kabilang na ang espesyal na lisensya at wastong pagsasanay upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Bagaman tapat at mapagmahal ang Cane Corso sa kanilang mga amo, maaari itong maging mapanganib kung hindi tama ang paghubog sa ugali nito. Ang sobrang proteksyon at pagiging teritorial ng lahing ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang insidente kung hindi ito sanay sa pakikisalamuha sa ibang tao at hayop. Sa maling pag-aalaga, ang kanilang matinding lakas ay maaaring maging panganib sa halip na proteksyon. Sa kabilang banda, kung maayos na naturuan at inalagaan, nagiging maaasahang kasama at tagapagtanggol ito sa tahanan. Number nine. Matigas ang loob na bantay. Ang American Bulldog ay isang matipuno at mabagsik na uri ng aso na unang pinalaki sa Estados Unidos upang magbantay sa mga sakahan at tumulong sa paghuli ng mga mailap na hayop tulad ng baboy ramo. Taglay nito ang malakas na panga at matinding lakas ng katawan, dahilan upang ilagay ito sa listahan ng mga lahing may mataas na antas ng panganib sa ilang bansa. Sa mga lugar tulad ng Denmark at Singapore, ang pagmamay-ari ng American Bulldog ay may mahigpit na regulasyon o tuluyang ipinagbabawal dahil sa mga ulat ng pananakit at pagiging agresibo ng ilang individual na aso. Kilala rin ang American Bulldog sa pagiging tapat at mapagmahal sa pamilya. Ngunit nagiging marahas ito kapag naramdaman nitong nanganganib ang kanyang amo o teritoryo. Ang ganitong ugali ay nagiging dahilan kung bakit madalas itong tampulan ng diskusyon sa mga patakaran ng pamahalaan ukol sa mga mapanganib na lahi ng aso. Maraming eksperto ang naniniwala na hindi dapat sisihin ang lahi mismo, kundi ang paraan ng pagpapalaki at pagsasanay dito. Sa tamang pag-aruga, ito ay maaaring maging mabuting tagapagtanggol at mapagkakatiwalaang alaga.
Number eight. Malupit na tagapangalaga. Ang Presa Canario o Canary Mastiff ay isang lahi ng aso na nagmula sa Canary Islands. Ginamit ito noon bilang tagapangalaga ng mga sakahan at pangharang sa mga mababangis na hayop. Taglay nito ang matinding lakas, mabigat na katawan at kakayahang makipaglaban sa mga mandaragit. Dahil sa kombinasyong ito ng kapangyarihan at likas na agresyon, marami sa mga bansa tulad ng Australia at Malaysia ang nagpasya na ipagbawal ang lahi upang maiwasan ang mga aksidenteng pag-atake. Ang mga may-ari na pinapayagang mag-alaga ng ganitong aso ay kailangang sumunod sa mahigpit na batas, kabilang ang pagkuha ng espesyal na pahintulot at pagpapatupad ng tamang pagsasanay. Bagaman maaaring maging mapagmahal at tapat ang Presa Canario sa kanyang amo, ito ay nangangailangan ng bihasang tagapag-alaga. Ang kanilang likas na pagiging teritorial ay maaaring humantong sa panganib kung hindi mapigil o hindi sapat ang disiplina. May mga tala ng seryosong pananakit na kinasasangkutan ng lahing ito, dahilan upang ipatupad ang mas mahigpit na regulasyon sa ilang bansa. Sa tamang kamay, ang Presa Canario ay maaasahang tagapagtanggol, ngunit sa maling pag-aalaga, maaari itong maging banta sa kaligtasan ng mga tao sa paligid. Number seven. Higanteng mandirigmang aso. Ang Neapolitan Mastiff ay isang sinaunang lahi ng aso mula sa Italia na kilala sa napakalaking pangangatawan at kakayahang magbantay ng ari-arian. Sa panahon ng mga Romano, ginagamit sila bilang mga asong panlaban at tagapagtanggol ng mga sundalo at mayayamang pamilya. Ang kanilang hitsura pa lamang ay nakakatakot na. May malalaking kalamnan, malalalim na kulubot, at isang titig na tila handang lumaban anumang oras. Dahil dito, ipinagbabawal o mahigpit na kinokontrol ng ilang bansa tulad ng Singapore at Romania ang pag-aalaga ng lahing ito upang mapanatiling ligtas ang publiko. Kilala ang Neapolitan Mastiff sa matinding katapatan sa kanilang mga amo. Ngunit likas din silang teritorial at hindi agad nagtitiwala sa mga estranghero. Kung hindi sanay o disiplinado, madali silang magpakita ng agresibong asal. Ang laki at lakas nila ay sapat upang magdulot ng malalang pinsala sa isang tao kung sila'y maprovoke. Sa kabila nito, kapag maayos na naturuan, ang Neapolitan Mastiff ay nagiging mapagmahal at tahimik na alaga. Bagaman kailangan laging may gabay at tamang pangangalaga upang hindi ito magdulot ng panganib sa ibang tao.
Number six. Tapat na mandirigmang alaga. Ang Akita ay isang kilalang lahi ng aso mula sa bansang Japan na matagal nang itinuring bilang simbolo ng tapang at katapatan. Ginamit ito noon bilang asong pangangaso at tagapagtanggol ng pamilya. Dahilan upang kilalanin ito bilang isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang kasama ng tao. Gayunpaman, sa ilang bansa tulad ng Singapore at Malaysia, ipinagbawal o nilimitahan ang pag-aalaga ng Akita dahil sa mga kaso ng pananakit at kakulangan ng kontrol sa mga hindi maayos na naturuang aso. Kinakailangang may espesyal na pahintulot at dapat laging nakasuot ng tali at muzzled sa mga pampublikong lugar upang maiwasan ang panganib. Kahit palikas na tapat at mapagkalinga ang Akita, may taglay itong matigas na loob at sobrang proteksyon sa kanilang amo. Madali itong maging agresibo kapag naramdaman nitong maubanta, lalo na kung hindi ito nasanay sa pakikisalamuha sa ibang tao o hayop. Dahil dito, maraming eksperto ang nagbabala na hindi ito akmang alaga para sa mga baguhan. Kapag maayos na naturuan, nagiging mapayapa at matatag na tagapagtanggol ito ng pamilya. Ngunit kapag napabayaan, maaaring itong magdulot ng panganib sa paligid. Number five. Aso ng mga leon. Ang Rhodesian Ridgeback ay isang lahi ng aso na nagmula sa Timog Aprika at kilala sa pagiging matatag, mabilis at matapang. Ang pangunahing tungkulin nito noon ay tulungan ang mga mangangaso sa pagsubaybay at pagharap sa mga mababangis na hayop gaya ng mga leon. Dahil sa lakas ng katawan at matinding determinasyon, madalas itong ituring na asong may kakaibang tapang at disiplina. Subalit sa makabagong panahon, ilang bansa, kabilang ang India at mga kalapit na rehiyon, ang nagpasyang ipagbawal ang pag-aalaga sa lahing ito dahil sa mataas na antas ng agresyon at panganib sa publiko kapag hindi kontrolado. Ang Ridgeback ay kilala rin sa pagiging matatag at may malalim na ugnayan sa kanyang amo, ngunit ito ay may likas na pagiging matigas ang ulo. Kung hindi maayos na naturuan, maaari itong maging mapanganib sa ibang hayop o tao sa paligid. Gayunman, sa mga bihasa at may karanasang tagapag-alaga, nagiging tapat itong kasamahan at mahusay na bantay. Sa kabila ng ipinapataw na pagbabawal sa ilang bansa, nananatiling tanyag ito sa mga pamilyang kayang ibigay ang tamang disiplina at pag-aalaga sa ganitong uri ng malakas na aso.
Number four. Higanteng tagapagtanggol ng kabundukan. Ang Caucasian Shepherd Dog ay isang lahi ng aso na nagmula sa matataas na kabundukan ng Georgia at Russia. Ginamit ito noong una bilang tagapagtanggol ng mga tupa laban sa mga mandaragit tulad ng lobo at oso. Dahil sa lakas, laki at likas na tapang nito, naging isa ito sa mga kinikilalang pinakamakapangyarihang asong bantay sa mundo. Gayunpaman, sa mga bansang gaya ng Denmark at Australia, ipinagbabawal na ang pag-aalaga ng lahing ito dahil sa panganib na dulot ng kanilang sobrang proteksyon at agresibong ugali kapag hindi sanay sa mga tao. Ang Caucasian Shepherd ay may likas na katapatan, ngunit kapag naramdaman nitong may banta, maaari itong umatake ng walang pag-aalinlangan. Kailangan ito ng tagapag-alagaang may karanasan at matatag na disiplina upang mapanatili ang kontrol. Ang mga bansang nagpataw ng restriksyon dito ay naniniwalang ang ganitong uri ng lakas ay hindi dapat basta mapunta sa kamay ng mga hindi bihasa. Sa wastong pag-aalaga at tamang kapaligiran, ang lahing ito ay nagiging maaasahang bantay na handang ipagtanggol ang pamilya sa anumang panganib. Number three. Matalinong aso ng mga sundalo. Ang German Shepherd ay isa sa mga pinakatanyag na lahi ng aso sa buong mundo, kilala sa talino, tapang at katapatan. Karaniwan itong ginagamit bilang asong pulis, bantay at gabay sa mga taong may kapansanan. Subalit sa kabila ng mabuting reputasyon, ipinagbabawal o nililimitahan ang pag-aalaga sa kanila sa ilang bansa tulad ng Ukraine, Malaysia at United Arab Emirates dahil sa potensyal nitong maging mapanganib kapag hindi maayos ang pagsasanay. Ang kanilang likas na tapang at mataas na enerhiya ay maaaring magdulot ng panganib kung mapabayaan. Ang German Shepherd ay matalino at madaling turuan, ngunit kung hindi ito makakatanggap ng sapat na atensyon at disiplina, maaaring itong maging agresibo. Ang kanilang laki at lakas ay dahilan kung bakit kinakailangan ang maingat na pagsasanay upang maiwasan ang hindi inaasahang insidente. Bagaman ipinapataw ng ilang bansa ang mga restriksyon para sa kaligtasan ng publiko, nananatili pa rin itong isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang aso sa mundo. Kapag napasailalim sa tamang paggabay, nagiging huwaran ito ng katapatan at serbisyo sa tao.
Number two. Alagang galing sa Hilaga. Ang Siberian Husky ay isang lahi ng aso na nagmula sa malamig na rehiyon ng Siberia, kung saan ginamit ito ng mga Chukchi bilang tagahila ng sled sa malalayong biyahe sa nyebe. Kilala ito sa matinding lakas, tibay, at kakayahang magtrabaho sa matinding lamig. Sa kabila ng malalobong anyo nito, ang Husky ay hindi likas na marahas. Subalit, sa mga bansang may mahigpit na batas sa mga lahi ng aso, tulad ng ilang bahagi ng Canada at Europa, ito ay kabilang sa mga pinaghihigpitan dahil sa mga insidente ng kagat at maling interpretasyon sa kanilang ugali. Ang Siberian Husky ay may mataas na enerhiya at likas na pangangailangan sa galaw, dahilan kung bakit madalas silang nagiging problema kung napapabayaan o nakakulong sa masisikip na lugar. Kapag walang sapat na ehersisyo at tamang paggabay, nagiging destruktibo at pasaway sila, na maaaring magresulta sa mga hindi inaasahang insidente. Gayunpaman, kung maayos na naalagaan at nasanay, ang Husky ay nagiging mapagmahal at masiglang kasama sa pamilya. Ang kanilang likas na katalinuhan at kalayaan ay nagbibigay diin na ang lahing ito ay hindi para sa mga baguhan sa pag-aalaga ng aso. Number one. Higanteng kaibigang may panganib. Ang Great Dane ay tinaguriang Gentle Giant dahil sa laki ngunit mabait nitong likas na ugali. Kilala ito sa pagiging mapagmahal, tapat at kalmado, kadalasang itinuturing na mabuting kasama sa bahay. Gayunman, sa kabila ng kabaitan nito, may ilang bansa tulad ng Australia at bansang nasa Europa na nagpatupad ng restriksyon o pagbabawal sa lahing ito. Ang pangunahing dahilan ay ang laki at lakas ng Great Dane na maaaring magdulot ng malubhang pinsala kung sakaling magkaroon ng aksidenteng pananakit kahit hindi ito sinasadya. Sa tamang pag-aalaga, ang Great Dane ay isa sa mga pinakamaamong lahi ng aso. Ngunit kapag kulang sa disiplina o natatakot, maaari itong maging mapanganib dahil sa laki ng katawan nito. Ang isang galaw lamang ng kanilang malalakas na paa ay sapat upang makasakit ng tao nang hindi sinasadya. Kaya naman, maraming pamahalaan ang naglagay ng regulasyon upang masiguro na ang mga may-ari ng Great Dane ay may sapat na kakayahan at karanasan. Sa kabila nito, nananatiling paborito ito ng marami dahil sa kabaitan at karisma na taglay ng lahi na nagbibigay diin na minsan ang laki ay hindi hadlang sa pagiging mapagmahal na kasama.